Si Kawander.
Kaya kasi nagsasabi yung iba na
Ini-interview pa sila Wonder Family.
Ano, sa, sa amin po, okay naman, okay naman.
Pagod lang po siya siguro kaya.
Ma'am, tapos na po kayo ma'am kumain? Tapos na po kayo
Yes po,
Opo, opo.
kumain?
uwi na po kami.
Uwi na po kami.
Ay, ano bang masasabi niyo? Ano po ang lasa ng ng pagkain dito kay Diwata?
Sige.
ano, ikaw na.
Ako na. Sa akin po, sobrang okay po siya. Masarap po yung sabaw.
Oo.
Yung laman po, ah, malambot.
Ano malambot? Oo, malambot yung laman niya.
Oo, malambot yung laman. Ayun, talagang okay siya.
Okay siya, okay. Thank you. Ayun, sir, napansin ko kanina dahil uh, nasilip ko yung kinakain niyo, parang nakabalik ka ata.
Pangmasa po.
Opo, naka, hindi po, nagdagdag lang ako ng sabaw.
Nakadalawang kanin ka ba o umingi sabaw? Ayun, sabaw.
Oo. Pero ako, ako kasi yung ayaw,
Talaga naman.
Mahilig siya sa sabaw talaga.
ako pwede ko sabaw, pero ayaw kasi nung taba. Kasi siyempre, ano tayo. Pero masarap po.
Bawal sa kanya yung taba.
Oh, masarap po yung ah, overload ni Madam Diwata.
Pinakagustuhan ko malambot yung laman.
Laman, yes.
Ayun, no? Sir, ano masasabi niyo sa mga kumakain dito tapos nasasayang lang yung mga kanin, tapos ah, mismong pare. Anong masasabi niyo kaya? Suggestion
Siguro po, mayroon kasi tayo kanya-kanyang lasa, gano'n.
Hindi, tsaka ano, dapat kung ano lang talaga.
kaya?
Salamat, madam.
Thank you po.
Hindi.